Nangako si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na sisingilin ang teroristang grupong Dawlah Islamiyah na siyang nakasagupa ng anim na sundalong nasawi sa Munai, Lanao del Norte. Kasabay po ng pagkilala sa kabayanihan ng ating mga sundalo, ang pagtitiyak din ng mas pinaigting na hakbang ng gobyerno laban sa makakaliwang grupo. Si Alan Francisco sa report.
Hindi natin makakalimutan ang kanilang kadakilaan at kabayanihan. Ipagpatuloy natin ang kanilang pinaglaban at uusigin natin ang mga kalaban ng kapayapaan.
Ito ang pagbibigay pugay ni Pangulong Ferdinand R.
Ipinapangako natin sa kanilang mga mahal sa buhay at sa
Marcos Jr. sa anim na sundalong namatay sa bakbakan sa Munai, Lanao del Norte noong nakaraang linggo. Kalakip din ng kanyang mensahe ang pangakong sisingilin ng teroristang grupo na Dawlah Islamiyah na siyang nakasagupa ng mga militar. Hindi rin nakalimutan ni Pangulong Marcos ang magbigay ng mensahe at pakikiramay sa mga naulila ng mga sundalo.
ating ipapadama sa kanilang mga naulila ang pagmamahal at pagkikilala ng pamahalaan sa kanilang nagawang sakripisyo. Tayo po ay sumasaludo sa sakripisyo ng ating anim na sundalo na nagbuwis ng buhay sa isang engkwentro upang tayo ay protektahan laban sa mga terorista.
Sinabi rin ni President Marcos na gagamiting sandata ang pagkawala ng mga sundalo para paigtingin ang laban sa mga makakaliwang grupo. Ikinasa na ang military honors ng Philippine Army para sa 6 fallen soldiers. Dahil sa insidente, sinabi ng presidente sa kanyang vlog na palalakasin ng gobyerno ang kampanya kontra terrorist groups para sa kapayapaan ng bansa. Samantala, hindi nakalimutan ng Pangulo ang mga naulila ng SAF 44 sa Oplan Exodus sa Maguindanao. Tiniyak ng punong ehekutibo na hindi nabaon sa limot ang kanilang sakripisyo para sa bayan.
Inayos na natin lahat ng mga benepisyo ng ating mga SAF 44 para tiyakin naman na yung mga pamilya nila ay hindi naging baliwala ang sakripisyo ng ating mga magigiting na pulis na nasawi sa ganong operasyon.
Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.